Ayan oh, mga kabayan oh. Tan, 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 tan. Natumba yung trellis natin, bumigay na. Nako naman. Badges na naman mga kabayan sa ating ano, mini garden. <laughs> Ayan oh. Nakikita nyo bang nakikita ko mga kabayan? Bumigay na yung ating trellis. Tsaka ayan oh, ginawa ko sa ampalaya. Kaysa maunahan tayo, ayan oh. Maunahan tayo ng tawag doon, fruit fly. Ayun oh, pumangit na yung dalawa. Tapos ito, binalutan ko ng plastic. Di ko alam kung lalaki pa to eh, oh. Parang nabubulok na eh. Yung tatlo pala, binalutan ko na ng plastic. Ayan oh, mga kabayan oh. Tan, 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 tan. Natumba yung trellis natin, bumigay na. Nako naman. Nadali yung ating sitaw oh. Ayusin natin. Ay, nako. Ayun oh, naulanan lang yun. Bumigay na yun oh. Mali, mali, mali. Tukuran nga natin. Nadali tuloy yung ating sitaw. Ito, ito, tukod. Yan kamuning. Wait lang. Kuha tayo ng kahoy. Oh, kahoy. Dito no. Nabali rin. Pakita ko muna sa inyo yung ano. Ano, mga kabayan. Oh. Ay, natanggal yung plastic. Ano? Nilagyan ko ng ano, plastic para hindi naman siya masira. Makauna naman tayo sa ano, sa insekto. Wala nga lang tali, natatanggal tuloy. Yung isa pa, may isa pa yan ah. Nasaan na nga ba yun? Uy, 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 muntik na maapakan yung ano, yung pakwan. Yun oh. Ito yun oh, kita nyo to. Tinira siguro to ng fruit fly oh. Baliko na eh. Tinusok. Wala na, wala na ibang bunga. Yun lang. Yung tatlo dun na walang balot. Tsaka isa dito. At tsaka yung tinusok ng fruit fly.
Tara, ayusin na natin to. Wala na eh. Bumigay. Bumigay, guys. Iyap! Tayo! Tayo ka, tayo! <clears throat> Wala stick na buhay yan. Yikes. Pagapangin na lang natin mga kabayan. Tapos harvestin na natin tong ano. Wait lang. Ayan o, oh, laki na oh. Ito, dala ko na yung cutter. Cutter. <clears throat> Ito yung, pamba, yung plastic pambalot natin ng ano, ampalaya. Ano, natira pa. Ano? Putol oh. Nabali. Tapon na natin yan. Hindi na natin gagamitin. Hayaan mo na siyang gumapang. Ganda pa naman oh. Daming bunga. Hayaan mo na. Another disaster ang nadali ni Manalo Little Farm. Ito pa. Ang bigat pala mga kabayan. Gawa kasi na ng bunga na eh. Anong tanong, saan natin siya pagagapangin ngayon? Ito lang ha. Iayos muna natin. Pumangit tuloy yung isa yun oh. Isang bunga. Madumi. Tapos ito. Natumba. Nabagsakan kasi. Kailangan pa kaya na ito ng ano, trellis. Yan oh, natumba oh. Parang ganun oh. Eh, putulin na natin to. Hindi natin alam kung saan dadalhin. Yun ang problema. <clears throat> Lang ha. Putulin muna natin siya. Hmm. Mamaya na natin pag-isipan kung saan natin ilalagay. Basta ikalat na lang natin. Itong isang to. Yung katawan. Dalawa pala to. Putol. Putol. Dalawa to, dalawa. Putulin natin dito. Para makuha natin ang buo. Lahat naman to may bunga na eh. Ayan o. Ayan o. Gandahan lang natin ang ano, paglatag.
Hey now, hey now. Yan, diyan ka gumapang. Ayun ang puno, oh. Makit ka dun. Ayun, oh. Bakit nga ba hindi ko itali na lang dito, ano? Oo nga, no. Good idea. Na. Ito lang. Ano muna kumapit? Tali natin dun, oh. Ito, oh. Ito, ito. Ayan. Good idea, good idea. Ay. Huwag kang kumawala. Matibay, matibay. Uy. Ang bango nito, ah. Ano kaya ang puno ito? Amoy ano? Hmm. Ewan ko. Pero mabango siya. Tapos may bunga na. Yan. Tsaka kayo umakyat. Tali natin siya. Oh, ha? Ay! Ito, putol. Naputol ang plastic. Ano? Ano yan dito? Maybe. Madali tayo ng ano. Bubuyog. Ito, kuhanin natin ito. Uy, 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 uy. Huwag sanang hornet. Anong tawag doon? Killer bee. Madali tayo ng killer bee. Yun, ayos. Pwede naman pala yung ganito eh. Oh. <clears throat> Garito. Baba ka. Hmm. Uy, baka may ano nga rito, bubuyog. Nadali pa tayo. Takbo tayo nito. Ano kaya itong ano to? Namumunga na eh. Ngayon kastanyas, oh, namumunga na. Tapos pulupot natin siya. Ito naman dito pumulupot eh. Dito sa kapwa niya pumulupot. Hmm. Ikot. Yan, oh. O, ikaw naman dito ka.
Kayo na lang bahalang humarap sa araw ha. Yung dahon nyo, iharap nyo sa araw. Hmm. Alright. Laging hindi huli ang lahat. Hmm. Pag may babagsak, may tatayo. Uy, uy, ano yun? Paro-paro. Mot, mot. Itong ano, malalaki. Ito ang problema natin. Ito lang ha. Isipin muna natin to. Kuhain na natin itong bunga. Kahit maliit pa. Harvestin na natin. Mm-hmm. Wow! First harvest. Gawa ng bumigay yung ating ano, trellis. Dalawa. Dalawang piraso. Bigat. Kahit medyo maliit pa. Saan natin ilagay ito? Kakainin ko to. Masarap na pipino. Yaka mo na, pipino. Iayos ko muna to. Saan ko ba ilalagay? Kuhain natin. Yung saan kaya yung dulo? Eh, di pala ito yung dulo. Ito pala. Kailangan natin paghiwalayin. Nagkapit yung dalawang ano, vines. Galamay, ang galamay. Ano, kapit oh. Hiwalay muna kayo ha. Yung pa isa, palaki na eh oh. Ay nako. Ayan, ang daming bunga oh. Sa may bulaklak. Gapang na lang kayo. Wala na tayong magagawa eh. Hmm. Ayan, ganyan. Ang paggapang. Madami pa to mga kabayan. Ayun oh. Ito yung pinakamalaki. Ay! Kala. Wala ko naputol eh. Ayan, dito ka na lang gumapang oh. Ano? Nagbubunga na. Ang bilis lumaki ng bunga. Ang problema, ito nga. Ang aking trellis ay bumigay. Uy, mapapakan natin. Ah, mamamatay pa yan. Natin, makate, makate. Yan ang magandang pwesto. Hanapin natin, hanapin. Pag-iwa-hiwalay.
Oops. Yun. Sumabay ka na lang dito sa pag-akyat. Ito, ikaw, saan ka ba? Nasaan ka? Ah, maiksi pa to. Oh, dito ka na lang gumapang sa ano, malapit. Yan, oh, diyan ka na lang. Aha. Lahat na namumunga eh. Yun nga lang. Oops. Hindi natin tatapon tong tali. At ito'y magagamit. Oh, naputol nga. Oh. Naputol siya. Sayang. Hindi, magsasanga yan. Ayan oh, naputol oh. Pero okay lang, magsasanga pa naman yan. Ayan oh. La, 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 la. Ayan, nagkaputol-putol siya. Sacrifice na natin itong ano, lettuce natin. <laughs> Nadali na naman tayo na ano, farming disaster. Yung pambalot natin. Oh. Pambalot natin ito ng ampalaya. Susunod na siguro itong ampalaya sa matutumba. Pareho lang kasi ng kahoy yan. Ay, malas. Ano pa ang kailangan natin gawin? Hanapin lang natin para maayos yung dahon niya. Para pag umulan na naman eh, panay na naman ang ulan ngayon eh. Hindi madumihan yung dahon. You know? Pag sa akin yung lettuce eh. Oh. <laughs> Wala na tayong magagawa. Gapang na sila, gapang. Yun lang. Oh. Ito na lang natin pagapangin. Baka maapakan nga lang natin. Yung problema. Yan oh, biglang gumanda yung ating ano. May naiwan dun, okra. Pangit. Pero dito gumaganda na. Sa tingin ko lang.
Tapos titignan natin kung may ma-harvest na naman tayo doon. Nanguha ko ng talong kahapon. Dalawang piraso na harvest ko. Yan, ganyan na lang muna yan mga kabayan. Wala eh. Na farming disaster na naman tayo. Yan oh, natumba yung sitaw oh. Pero maganda yung iba yan. Oh. Kailangan pa kaya lagyan ng trellis yan. Parang ganito yan dati oh. Nagtutumbahan pag naulan. Na. Ang ating harvest for today. Napaaga yung harvest. Gusto ko sana mas malaki pa eh. Wala eh. Mm-hmm. Tusok-tusok oh. Kainin ko nga ito. Yan na mga kabayan, hanggang dito na lang muna. Natumba yung ating ano, trellis. Tapos na sibol na yung ating ano, kot sangcho flower lettuce. Ang kulay ano? Kulay violet ba yun? Bye mga kabayan.